Jeremias, Kabanatang 34. Ang salita na dumating kay Jeremias na mula sa Panginoon nang si Nabucodonosor na hari sa Babylonia, at ang buo niyang hukbo, at ang lahat na kaharian sa lupa na nangasa ilalim ng kanyang kapangyarihan, at ang lahat na bayan ay nakipagbaka laban sa Jerusalem, at laban sa lahat ng mga bayan niyaon na nagsasabi, Ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, Ikaw ay yumaon, at magsalita kay Sedekias na hari sa Huda, at iyong saysayin sa kaniya. Ganito ang sabi ng Panginoon, Narito, aking ibibigay ang bayang ito sa kamay ng hari sa Babylonia, at kanyang susunugin ng apoy. At ikaw ay hindi makatatanan sa kanyang kamay, kundi tunay na mahuhuli ka at mabibigay sa kanyang kamay. At ang iyong mga mata ay titingin sa mga mata ng hari sa Babylonia, at siya'y makikipagsalitaan sa iyo ng bibig, at ikaw ay mapaparoon sa Babylonia. Gayunmay iyong pakinggan ang salita ng Panginoon, O Sedekias na hari sa Huda. Ganito ang sabi ng Panginoon tungkol sa iyo. Ikaw ay hindi mamamatay sa pamamagitan ng tabak. Ikaw ay mamamatay sa kapayapaan at ayon sa pagsusunog ng kamangyan ng iyong mga magulang na mga unang hari na una sa iyo. Gayon sila magsusunog para sa iyo, at kanilang tataghuyan ka na magsasabi, Ah, Panginoon, sapagkat aking sinalita ang salita, sabi ng Panginoon, na magkagayoy sinalita ni Jeremias na propeta ang lahat ng salitang ito kay Sedekias na hari sa Huda sa Jerusalem. Nang lumaban ang hukbo ng hari sa Babylonia laban sa Jerusalem, at laban sa lahat na bayan ng Huda na nalabi, laban sa Likis at laban sa Asika, sapagkat ang mga ito lamang ang nalalabi ng mga bayan ng Huda na mga bayang nakukutaan. Ang salita na dumating kay Jeremias na mula sa Panginoon Pagkatapos na makipagtipan ang Haring Sedekias sa buong bayan na nasa Jerusalem upang magtanyag ng kalayaan sa kanya, na papaging layain ng bawat isa ang kanyang aliping lalaki at ng bawat isa ang kanyang aliping babae, na Hebreo o Hebrea, na walang paglilingkuran sila sa makatuwid bagay ang Hudyo na kaniyang kapatid. At ang lahat na prinsipe at ang buong bayan ay nagsitalima, na nasok sa tipan, na bawat isa'y palalayain ang kanyang aliping lalaki, at palalayain ng bawat isa ang kanyang aliping babae, na wala nang paglilingkuran pa sila. Sila'y nagsitalima at kanilang pinayaon sila. Ngunit pagkatapos ay nangagbalik sila at pinapagbalik ang mga aliping lalaki at babae na kanilang pinapaging laya, at kanilang dinala sa ilalim ng pagkaaliping lalaki at babae. Kaya't ang salita ng Panginoon ay dumating kay Jeremias na mula sa Panginoon na nagsasabi, Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel, Ako'y nakipagtipan sa iyong mga magulang sa araw na aking inilabas sila mula sa lupain ng Ehipto, mula sa bahay ng pagkaalipin na aking sinasabi. Sa katapusan ng 7 taon ay payayaunin ng bawat isa sa inyo ang kanyang kapatid na Hebreo, na naipagbili sa iyo at naglingkod sa iyo na 6 na taon, at iyong palalayain sa iyo. Ngunit ang iyong mga magulang ay hindi nakinig sa akin, o ikiniling man ang kanilang pakinig. At ngayoy nanunumbalik kayo at nagsigawa ng matuwid sa aking mga mata sa pagtatanyag ng kalayaan ng bawat tao sa kanyang kapwa. At kayo'y nakipagtipan sa harap ko sa bahay na tinatawag sa aking pangalan. Ngunit kayo'y tumalikod at inyong nilapastangan ng aking pangalan, at pinabalik ng bawat isa ang kanyang aliping lalaki at ng bawat isa ang kanyang aliping babae na inyong pinapaging laya sa kanilang ikaliligaya. At inyong dinala sila sa pagkaalipin upang maging sa inyo mga aliping lalaki at babae.
Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon, kayo'y hindi nangakinig sa akin na magtanyag ng kalayaan bawat isa sa kanyang kapatid at bawat isa sa kanyang kapwa. Narito, ako'y nagtatanyag sa inyo ng kalayaan, sabi ng Panginoon, sa tabak, sa salot, o sa kagutom. At akin kayong ihahagis na paroot parito sa lahat ng kaharian sa lupa. At aking ibibigay ang mga tao na nagsisalangsang ng aking tipan, na hindi nagsitupad ang mga salita ng tipan na kanilang ginawa sa harap ko. Nang kanilang hatiin ang guya at mangagdaan sa pagitan ng mga bahagi niyaon. Ang mga prinsipe sa Huda at ang mga prinsipe sa Jerusalem, ang mga bating at ang mga saserdote, at ang buong bayan ng lupain na nagsidaan sa pagitan ng mga bahagi ng guya. Akin ngang ibibigay sila sa kamay ng kanilang mga kaaway, at sa kamay na nagsisiusig ng kanilang buhay, at ang kanilang mga bangkay ay magiging pinakapagkain sa mga ibon sa himpapawid at sa mga hayop sa lupa. At si Sedekias na hari sa Huda at ang kanyang mga prinsipe ay ibibigay ko sa kamay ng kanilang mga kaaway, at sa kamay na nagsisiusig ng kanilang buhay, at sa kamay ng hukbo ng hari sa Babylonia, na umahon mula sa inyo. Narito, ako'y mag-uutos, sabi ng Panginoon, at akin silang pababalikin sa bayang ito, at sila'y magsisilaban dito, at sasakupin, at kanilang susunugin ng apoy, at aking sisirain ang mga bayan ng Huda na mawawalan ng mananahan.